Human sa 4 ka tuig nga pagpangita, nakita na ang babaeng si Queenie Grace Arong, kinsa na missing niadtong Marso 4, 2020. Apan napalga ng kalabera sa usa ka luna sa gipaabangan nga balay sa Purok 5, Barangay Apokon ning Dakbayan sa Tagum. Atol sa eksklusibong pagpakighinabi sa hepe sa Tagum Police nga si Police Lieutenant Colonel Wildemar Chu, gisaysay niini paunsa nila na recover ang maong patayng lawas.
Ang tag-iya nagplano na magdungag og kanang septic tank. So ang initial plan was ibutang ang septic tank sa atubangan sa boarding house, pero murag naa gyoy ni suggest sa iyaha na adto na lang sa likod sa may kusina dapit ang septic tank. Ug diha sa ilang pagkakurat na ay na pag unang kuan pa lang sa bara nay naigo na murag something hard object. Ang skeletal, ang ulo na dito.
Lakip sa mga nakita sa gilubngan maong mga personal nga gamit sa biktima sama sa relo, sinina, pantalon, sapatos ug ang paborito ni ining medyas. Nakita usab sa gilubngan ang pisi nga gituohang gigamit paghikot sa sako nga gisudlan sa dalaga. Gibutyag usab ni Police Lieutenant Colonel Chu nga aduna na sila'y person of interest nga nagbuhat sa maong brutal nga krimen.
Na we have a very strong belief kung kinsa ang gabuhat ani. Naa na tay person of interest ani at large, kumbaga he's just roaming around within Tagum area and New Corella. Bantay-bantay mo aning tawhana kay most likely he might do another crime na posibleng iya gihapon ning buhaton. Ang atong person of interest, hilig siya mag-photoshoot. Na siya kamera, na siya video. So Queenie Grace is a very, very beautiful young lady. And she was trying to promise her na i-photoshoot siya for modeling.
Sa karon, pabilin pang ginaproseso sa kapulisan ang maong kaso aron mapalig-on pa ang kasong ipasaka sa sospek o gipanaad sa hepe sa Tagum City PNP nga ila gayud paspasan ang pagpaluwat og arrest warrant ngadto sa sospek aron hingpit na nila kining madakpan. Diin gipahimangnuan usab nila ang publiko, ilabi na nga mga kababayen-an, nga dili dayon mosalig sa mga nakailang individual. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.